Hello, hello mga kaprobinsya! Welcome back to our channel, Panlasang Probinsyana! At ngayong araw na to mga kaprobinsya, isa na namang masarap na masarap na recipe ang ating lulutuin. Masarap at budget-friendly na swak na swak, pati sa inyong panlasa. Ito ay ang ginisang upo na may hinimay-himay na
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Hahalo-haluin lang natin, tapos antayin natin maluto itong kamatis. Ayan, halayaan lang natin dyan na maluto. Pag okay na itong ating kamatis, ilagay na natin ang upo. Ayan. Nagtutubig naman to, kaya hindi muna natin nilagyan ng tubig. Lalagyan natin ng konti maya-maya. Pero naturally, lumalabas naman ang tubig nitong upo. Tapos, after nito, pwede na natin ilagay yung ating mga panimpla. Lagyan natin ng asin. Ayan. Tapos, itong ating yellow seasoning. Yan, di nawawala yan sa ating mga recipes, mga kaprobinsya.
Yes, yung asin po, tsaka yung ating magic sarap, nakadepende po yun sa inyong panlasa. Kasi di ba may iba na ang panlasa ay matabang, ang iba naman yung sakto lang. Tapos tatakpan na natin hanggang sa maluto. Siguro mga three minutes bago natin lagyan ng konting sabaw. Check natin. Ayan. Diba? Ayan, nagsabaw-sabaw na siya. Next na natin, ilagay ang ating tubig. Konti lang, pang sabaw. Tapos, ating tatakpan ulit at antayin kumulo. Ayan, okay na itong ating upo. Ating titikman kung sakto na yung kanyang timpla. Yes. Okay na. Yan. Lagay na natin itong ating dahon ng sibuyas. Ito, dadagdag din to sa lasa. Ayan, okay na. At ready nating iserve itong ating ginisang upo na may fishy. Ayan, kuha na tayo at nang makakain na.
Okay na. Ayan mga kaprobinsya, ito na po ang ating ginisang upo. At ngayon, atin namang titikman. Yes. Siyempre, masarap. Dapat. Mm. Sarap. Ayan. Mga kaprobinsya, salamat sa pananatiling uh, panonood sa aming channel. Sana huwag niyo pong kalimutang mag-like at pwede niyo rin pong i-share. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please don't forget to subscribe our channel. Tapos, pakiring na din po ang ating bell button para po manatili kayong updated sa mga susunod pa nating mga recipes. Shout out na rin po sa ating Team Beshies, sina Apollo Music and Vlog, Unique Life and Tips, tsaka si Sisi Maria the Wanderer. Huwag niyo pong silang kakalimutan. Salamat, salamat po ulit. Hanggang sa susunod.